I'm from Cainta. I'm Ilocano. But I don't like Marcos. Ayoko kay Marcos. The most corrupt president. Kahit wala si Congressman Zaldy Co. Alam ko na yun. Katangan ninyo. Sino pumirma ng GAA, BICAM, may blanco? Eh di si Marcos, bangag. Tatandaan ninyo. Si Marcos ang the most corrupt president I ever heard. Kaya ako lalahok. Inflation! Ang talong, 200! Ang galunggong, 400! Yung 1,000 mo, wala nang mabibili. Isa pa lang yun, na malengke ko. Isa pa lang yun. Tapos, gusto pa niya si Marcos, bangag. Magnanakaw ka, Marcos. Apay kastang ka. Hindi kita gusto. Binoto kita dahil kay Sara noon. Uniteam. Kung walang uniteam, di kita iboboto. Sabi mo pa nga, dama ko, hirap nyo. Eh, puro pala kabalbalan yung sinabi niya eh. Kinumpanya ko pa yan. Nagbayad pa ako. Kasi dahil kay Sara, kung hindi nagpabola si Sara, o nasaan na si Sara, tinaraydor mo!
Biglang dadami ang sasama sa rally. Salamat, Zaldy. Kita kits November 16 at 18 sa EDSA at sa Luneta. May pahabol pa. Ikulong na ang lahat na kurap. Ito yon ang mga sentimento na dadami na ang sasali sa rally sa darating na 16, 17, 18, no, dito sa Luneta at sa EDSA. Nagpanik na ang Malacanang. Biglang nag-press con ang Malacanang. Ang kanilang tagapagsalita, si PCO Dave Gomez. Ano, dinideny nila na hindi daw yon totoo ang pinakalat ni Zaldy Co. Dahil AI na yun, artificial AI na yun. Mayroon bang AI na kompleto ng detalye? May mga listahan ba? Natatakot na ang Malacanang dahil nabulagta sila sa galing sa kanilang hanay na nag-squeal ng katotohanan kung anong ginagawa nila. Ibig sabihin, tama yung blank insertion sa BICAM. Di ba? Tama pala yun. At ang nag-utos pala nung blank item na naglagay sa BICAM ay walang iba kundi ang may-ari ng leather bag na si Bongbong Marcos! Di ba? So, halatang halata na, natataranta na sila. Kaya nga, Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Magnanakaw si Marcos. Super bagyo. Kung meron tayong super bagyo na may super magnanakaw na mas matindi pa ang damage sa bagyo na super bagyo Uwan Tino. Diba? Super magnanakaw, Marcos Jr., ikaw pala ang may-ari ng blank item doon sa GAA 2025 na binulgar at inutos mo kay Zaldy Co. Ngayon, lumitaw na ang katotohanan. At hindi mo kami ma-blame bakit galit kami sa iyo. Dahil ikaw ang hinalal namin na presidente at chief executive officer na kayo ang mag-manage sa resources ng bansang Pilipinas. At buwis namin yan.
Easy.
Taxes namin yan. Pero anong ginawa mo? Inabuso mo ang iyong governmental powers. Ha? Nag-insert ka ng mga pera na ginagawa ninyo gatasan ang pera ng taong bayan. Yun ang kasalanan mo. At hindi ka namin mapatawad yan. Kasi dahil sa ginawa mo, maraming namamatay sa bagyo, maraming mga namamatay sa baha, maraming namamatay sa surge, sa dagat, na undescribable ang pagkamatay dahil ninakaw mo ang pera panggastos doon sa flood control, panggastos doon sa para lalo na sa mga mahihirap. Ninakaw mo. At ang ginawa mo pa, nagkaroon ka ng violation sa iyong corporate powers. Alam mo, yung mga GOCCs or Government Control Corporation, ninakawan mo din. Kinuha mo ang pera sa Land Bank, kinuha mo ang pera sa DBP, Kinuha mo ang pera sa GSIS, sa PhilHealth kinuha mo, at nilagay mo sa Maharlika, at wala namang nakitang investments doon. Nilagay mo ang pera ng PhilHealth na para sana sa mga kalusugan, sa health ng ating mga mahihirap na mga Pilipino. Kinuha mo ang pera sa PhilHealth, nilagay mo sa Department of Finance, binigay ng Department of Finance sa DBM, at nilagay mo sa unprogrammed funds para doon mo nakawin para sa iyong mga ghost projects. Diba? Ghost projects! Pinipirahan mo lang kami. So, hindi ka magaling na manager. Dapat kang bumaba. Balik-balikan ko ang isang manager sa kumpanya. Kung nagnakaw, anong ginawa sa presidente sa kumpanya? Oh, pinatanggal kasi nagnakaw ang kanyang president at chief executive officer sa kumpanya. Ganon ka rin, Bongbong Marcos. Ninakaw mo ang pera ng taong bayan, dapat kang bumaba. Mahiya kayo, mga Romualdez. Mahiya kayo, mga Araneta. Mahiya kayo, mga Marcos. Yun ba ang iiwan niyong legasiya ng mga future generation, mga anak mo, mga apo nyo, na pinapakain ninyo sa nakaw ng pera ng inyong dahil sa inyong posisyon? Mahiya kayo! Dapat ikaw, Bongbong, ang mahiya. Dapat bumaba ka. Tularan mo ang mga nasa kumpanya na nagkasala na kusang bumaba dahil nahiya sila at nagkasala sila. Ganon sana kayo, Bongbong Marcos. Huwag kang kapituko dahil 6 years na ang term mo, pero nakasala ka sa 6 years term mo, nagnakaw ka, inapibol ng bayan, o ngayon, bumaba ka na.
Bumaba ka na.
Hindi ka na namin kailangan. Naging salot ka pa ng bayan. Dahil ikaw ay isang epidemic. Ikaw ay isang pestilence. Ikaw ay isang plague. Kaya nga, naging salot ka. Dahil marami kang nabiktimang taong bayan na mamatay dahil sa iyo. So, hindi ka namin kailangan. Salot ka ng bayan. Umalis ka na dyan, Marcos.
Kantahin mo na.
Marcos, Marcos, umalis ka na dyan. Marcos, di ka kailangan. Marcos, salot ka ng bayan. Umalis ka na dyan, Marcos.
Umalis ka na dyan, Marcos. Di ka kailangan, Marcos. Salot ka ng bayan. Umalis ka na dyan. Marcos, alis dyan, alis! Marcos, alis dyan, alis!